Maayong adlaw dyan sa dira, dyan sa Iloilo, ah. Ay balaan niya mga kasimanwa, sang una may ada ako girlfriend dyan sa kwan, sa Roxas City. Te balaan mo kung nagapamalengke kami, wa kami ga sakay kung isang tricycle or jeep. Ah, magabutang lang kami ng lana dire sa ilok, ah, kag malupad-lupad na kami. <laughs> Eh, palakpakan, ayan. At oh, ita taga Baguio, Benguet, ita Ilocos, naimbag agsapa yo amin dita. Alam niyo ba mga kaibigan, mayroon din ako naging girlfriend yan dati sa Ilocos. Ay, ang problema, aba, pati bagoong nilalagay sa baol. <laughs> Ano, pagka di may nilagang talong kami dati, di kakain ako. Abi, hinahanap ko ngayon sausawan, bagoong. Anak ng puta, makita-kita ko na nasa baol. <laughs> Oh, diyan naman sa Pampanga. <laughs> Miki ni Miki kung may bulak sa ilong. <laughs> Oh. <laughs> Ayan po, seryoso na po tayo at mukhang inaalat yata ito si Madam Butod. At bakit ko nasabi namang inaalat? Ay dahil po ito po ay hindi pa po verified at hindi pa naman po talagang ako mismo hindi ko pa nasisiguro at mayroon pong nagsabi lang sa akin na nako po, ito na yata magpapataob kay Madam Butod dahil ito po ay kanyang best friend at lahat yata ng kailangan ito ibinigay na, tapos ngayon ito ang mababalitaan, para naman napakasakit yata. Ayan. At yun po, at sabi ko nga po sa inyo ay hindi pa po 100% ito. Pero ayon po dito sa aking pulang bayawak, mukhang lalantad na raw po itong si Thinking Pinoy at sasabihin na raw po niya lahat yung mga nalalaman niya against dito sa kanyang amo na si Butod. Palakpakan! At kaya hindi po ako makapagbiro ngayon dahil nga parang masaya lang ako. Pero hindi ko magawang magbiro dahil nga dyan sa nabalitaan kong yan. At kung mangyari nga ito ay aba, ang kapal naman na talaga ng mukha nila na manatili pa dyan sa pwesto. Dahil alam ko po na itong si Thinking Pinoy na ito, kung niyo po matatandaan ng mga nakaraang araw, mayroon po siya dyan yung paiyak-iyak na nakokonsensya na raw po siya. At malamang at talagang hindi na niya kaya yung konsensya niya. At kasi ito ay tinusok natin ng kaunti ito eh. Hindi ko lang sasabihin kung saan ko tinusok ito. At mukhang babaliktad na sa kanyang amo at sa hindi niya inaasahang pagkakataon ay hindi pala niya kaya ng kanyang konsensya yung mga pinaggagawa nitong kanyang amo. Kaya lalantad na raw po at yun po ang aabangan natin. Dahil kung ito po ay sigurado po ako na talagang ito po isa rin sa marami rin pong nalalaman ito. At ngayon, doon po sa in-upload ko dyan ng isang araw na yung malamang yung katulong ay marami, yung katulong na sinasabi ko ay marami din palang hawak na video at saka mga pictures. Mayroon po nag-comment dyan na sabi niya sa comment, si Cathy Binag ay hindi katulong, kundi yan asawa yan ni Florindo. Kagago talaga eh, di ba? Imagine mo, may sinabi ba akong katulong si Cathy Binag? Napakatanga talaga. Grabe, yun po yung sinasabi ko sa inyo, na huwag na huwag po kayong magko-comment nang hindi nyo napapanood yung video. Dahil po, pag nag-comment kayo na hindi, wala sa align or wala sa topic, lumalabas lang po yung mga katangahan ninyo. Isa pa po, yung sinasabi kong huwag na maglagay ng pangalan, kung saan-saan naglalagay pa rin po kayo ng pangalan. Anin ko yan? Sige. Ano, tutusukin ko, bawat ilalagay yung pangalan dyan, tutusukin ko. Kung hindi ba naman talaga kayo mga tanga, ako tali, linggong-linggo, pero ito lang ito na yung pagkakataon ko magsalita ito eh. Ay kung hindi ba naman tanga, tapos na nga yung raffle, Ay, ayun, tuloy-tuloy pa yung paglalagay ng pangalan sa kahit na saan video. Di tanga, mayroon pa po isang dyan na tanga. Oh. Yung sinasabi ko pong accept or accepted, doon po yan sa video ko na yung tuturuan ko kayo kung paano swertihin at yumaman. Doon po yung sa part 1, part 2, part 3. Doon lang po kayo magko-comment ng accepted or accept. Pero lahat na lang ng video ko, magko-comment na lang ng accept, accept, accept. Oh. Kagaya ng sinasabi ko na yung may nalalapit na gira. Oh. Nag-comment ba naman itong tanga, accept. Oh. May mga dilubyong darating, i-comment accept. Ay di i-accept mo lahat ng mga dilubyo nang matudas ka na para mabawasan na yung tanga sa Pilipinas. Di ba? Pati yung dilubyo, ina-accept mo. O di ka ba naman talagang tanga? Nakakairita. Sa totoo lang. Kasi paliwanag ako ng paliwanag dito, ganun at ganun. Sabihin ko dito na mayroon darating na dilubyo, accept. May pisting darating, accept. Di na-accept mo, di i-accept mo lahat yan. Lahat ng kamalasan, i-accept mo. Tanga. Okay. <laughs> Palakpakan. <laughs> Ay, naku, Diyos ko. Anyway, babalikan po natin yung, babalikan lang po natin yung tungkol doon kay Thinking Pinoy na lalantad na. Pero bago po yan, ay ito muna yung aking ikukwento sa, dahil ito po ay talagang nangyari. At mayroon po kasi magtiyuhin diyan sa parteng Bisaya. Aywan ko kung sino na yung nakapanood ditong kinuwento kong ito. Doon po sa mga nakapanood na ay manood na lang ulit kayo. <laughs> Yun po kasi magtiyuhin na ito. Sabi niya doon sa kanyang pamangkin, pamangkin, kung itong ituturo ko sa iyo ay mamimemorize mo sa loob lamang ng 3 araw, isasama kita sa Maynila. Ano yun, Uncle? Uncle, sabi pala niya, kasi sa Bisaya. Ito lang, simple lang. I-memorize mo lang at itanim mo sa utak mo ang tawag natin dito sa atin, ang eagle ay eagle, hindi ba? Eagle.
At ang tricycle, tricycle. O, di ba? So, yun. So, uncle, uncle. Ngayon, ito ang ibibigay kong assignment sa iyo. Sabi ng tiyuhin. Magmula ngayon, huwag ka nang magsasabi ng uncle, tricycle, or ano pa mang, basta may mga call. Basta lahat yan ay tricycle, eagle, or ano pa ba? Basta lahat yan, kill ka dapat hindi, or uncle, huwag ka na mag-uncle, uncle dapat. Ito na. Karaan ng 3 araw, sabi ng pamangkin, memorize ko na, uncle. O, di ba? Sabi ganyan, uncle lang tawag ko sa iyo, dapat uncle. Ah, oo nga, no? Sabi nung tiyuhin. O, ano ngayon ang eagle? Di siyempre uncle, eagle. O, yung tricycle, ay siyempre uncle, tricycle. O, ito na, sige. Pasado ka na, isasama kita ngayon sa Maynila. <laughs> O, di yan. Madalit salita, para lang mapaitsi natin yung kwento, sinama rito sa Maynila. Pagdating dito sa Maynila, ay wala naman silang masakyan na iba, kundi tricycle. Okay. <laughs> Di ngayon, habang binabaybay ng tricycle papunta doon sa bahay ng kanyang uncle, ay may masamang nangyari. At itong tricycle na ito ay nahulog sa kanal. Nung pagkahulog sa kanal itong tricycle na ito, natilapon silang dalawa, magkaibang direksyon kung saan sila natilapon. Itong mag-uncle ito, yung tiyuhin natilapon sa kabilang side, yung pamangkin natilapon sa kabilang side. Di bangon ngayon yung tiyuhin. Naku po, nasaan na kaya yung pamangkin ko? Lagot ako sa tatay nito. Dahil siyempre, responsibilidad ko na itong pamangkin ko na alagaan to. Hindi ko naman alam na ganito mangyari. Di nag-alala siya kung saan na yung ako, hindi niya makita eh. Yung kanyang pamangkin. Dito na ang siste, talagang hindi niya makita. Tumawag na siya. Pamangkin! Nasaan ka na? Sabi ganyan. Di wala pa rin sumasagot ako. Nag-aalala talaga yung tiyuhin. <clears throat> Di ito na. Pangatlong, pamangkin! Nasaan ka na? Sabi ganyan. Di, mamaya-maya, sumagot yung pamangkin. Uncle! Uncle! Nandito ako! May bukil ako sa aking noo! <laughs> Palakpakan! Ayan. <laughs> Ay, bakit naman po, pamangkin, sinabi mo may bukil ka sa iyong Noel? Ano ba yan ang turo mo, Uncle, na huwag akong gagamit ng kolo, ano pa? Oh, eh, siyempre, ano ba ang tawag doon sa bukol? Eh, di bukil. <laughs> Ay, grabe. Kaya, botod, parang mukha yata hindi gasang ayon sa iyong panahon. Ay bakit ito nga yung close friend na ito magalantad na kay magsabi ng katotohanan kaya hindi na raw kaya ng kanyang konsensya. Di ba? Nako, botod. Yawa. Ano kaya? Yun po ang aabangan natin kung ano po yung sinasabi nitong si Thinking Pinoy na ilalantad na raw niya. Lahat daw wala siyang ititira. Yan ang pagkakasabi ng ating resource person. So, sana. At ganun. At magkaalaman. Pero ang tanong, ay kahit pa yata ano pa ang iladlad mo rito, ay sa kapal ng pagmumukha nitong mga pamilyang ito, may kahihiyan pa ba itong pamilyang ito? Eh, sayang naman yung mga drum-drum na sinisinghot itong mga ito kung ninipis pa ang mga mukha niyan. Ay, natural talaga, makapal talaga mukha niyan. Eh, drum-drum ba naman sinisinghot ng pamilyang ito? Oh, palakpakan! Diba? Wala na. Kahit yata anong lantad mo dyan, kahit ano pang sabihin mo dyan, wala na. Kaya dito naman sa mga pulis at militar na ito, malabo. Samantalang kung tutuusin yan, pwede na nilang hulihin yan dyan sa Malacanang yan eh. Di ba? Pwede na nilang i-raid yan at kanina, alam na alam ng PSG yan eh. Oh, palakpakan! Pero ano nga? Wala. Paano nga aalma pa yung mga yan? Eh, mga patay gutom din itong mga ito. Yung mga, yun nandyan sa, yung naghahanap kay Pastor Quiboloy na NBI at saka pulis. Hindi ba't muntik nagkabarilan dahil dyan sa 10 milyon na yan? Di ba nagkagrian, pulis at saka NBI, dahil nag-uunahan sila kung sino ang makakakuha kay Pastor Quiboloy. Tingnan mo pagiging mga timawan itong mga animal na ito. 10 milyon lang. Hayop.
Grabe. Muntik magkabarilan yung mga pulis at saka NBI na naghahanap dyan kay Pastor Quiboloy dahil lang dyan sa 10 milyon na yan. O baka naman pwede niyo akong kontakin. Ha? Gagawin ko nga kahit na 40 million, bibigay ko sa inyo. Tumigil na lang kayo. Seryosong usapan to. Kasi unang-una, parang hindi po ako magsasalita ng ganito para pigilan ko yung paghahanap kay Pastor Quiboloy. Okay naman po yan kasi kung legal nga yung warrant of arrest or search warrant ninyo. Ang problema ko po rito, kaya ako po nag-o-offer ng 40 million. Huwag nyo na lang hanapin yan dyan. Kasi unang-una wala yan dyan. Ngayon, kaya ko po ino-offer ito para lang po sana huwag magkaroon ng nerbiyos yung mga bata matatanda dyan sa nakapaligid dyan sa Kingdom Nation na yan, sa KOJC na yan. Yun po. Pero ikaklaro ko lang po, hindi po ako mag-o-offer ng 40 million para sabihin na huwag nyo nang hanapin si Pastor Quiboloy. Hindi po ganun. Nag-o-offer po ako para po tigilan nyo na yung ganyang sistema ng paghuhuli ninyo dahil ang apektado rito na nagkakaroon na ng nerbiyos yung mga tao dyan. Lalo na po yung mga bata at matatanda dyan. Yun po yun. Yun po gusto ko lang liwanagin sa inyo. 40 million ibibigay ko sa inyo. Unang-una, wala po dyan yung hinahanap niya. Kasi hindi naman po tayo konsentidor dito na para pigilan yung anumang nasasaad sa batas. Kung ano po yan sa batas. Pero sinasabi ko po lang dito, ayusin po natin yung pagpapatupad sa batas nang hindi tayo nakakaperwisyo ng ibang tao. Iisa lang po yung hinahanap niya si Pastor Quiboloy. At unang-una, hindi pa siya convicted at hindi siya nagtatago sa batas. O, sasabihin na naman itong mga tanga na ito, bakit hinahanap kung hindi nagtatago? Kasi tanga nga kayo eh, di ba? Kaya ko sinasabi na hindi naman siya nagtatago Dahil unang-una, hindi pa naman siya nakukonvict ng korte na sinasabi ng korte na ikaw, Pastor Quiboloy, ay guilty beyond reasonable doubt. Wala pa yun. So, ang ibig ko pong sabihin dito, ha, choice niya yung magtago siya dahil alam niya na madidelikado ang buhay niya, lalo't nagbigay na kayo ng 10 milyong reward. Yan. Di ba? So, yun po yan. Hindi pa siya convicted. Wala pa siyang kasalanan. Pero, binigyan niyo ng warrant of arrest, yan po ay illegal. Ngayon, dahil sa alam ninyong legal yung ginagawa ninyo, tama yung mga pinaggagawa ninyong mga ungas kayo, ito lang masasabi ko. Stop na. Dahil ang kaya ko po pinapa-stop kayo, dalawang beses ko na pong sinabi sa inyo, ang rason ko. Dahil marami na nagkakaroon ng nervyos na mga bata dyan, estudyante, mga matatanda dyan. Kabobohan yung mga ginagawa. O sige, ako magbibigay sa inyo ng 40 million. Tumigil lang kayo dyan. Baka mamaya, bukas makalawa, baka yung mga bata dyan na sa Davao or mga matatanda dyan, makikita nyo lang nakaupo sa isang sulok at maghuhuli na lang ng langaw. Kapag ganyan-ganyan na sila ngayon dahil sa apektado na yung utak nila dahil sa mga pinaggagawa ninyong mga animal kayo. Tang ina nyo. Palakpakan doon sa mga bobo! Ayan. Palibhasa yung mga nag-uutos sa inyo, mga ngiwi. Mga singhot! Buisit kayo. Tarantado kayo. Kahit kailan. Tama pa ba yung pinaggagawa niyo ngayon? Akala ninyo hindi malaking epekto yung mga pinaggagawa ninyo yan dyan sa mga bata at matatanda. Malaki po ang epekto sa utak ng mga batang yan. Mahiya kayo sa balat ninyo. Sabagay, yung mga balat ninyo, lalo nitong si Diwata na ito, parang balat ng kanggaro. Palakpakan! Diba?
Tarantado. Tapos ito pa. Ang inaabangan na lang itong si Attorney Claire Castro, Batas Attorney Claire Castro, yung YouTube niya. Ang inaabangan na lang yung issue niyan kay Pastor Quiboloy, issue kay VP Sara, issue kay President Duterte, issue kay Attorney Harry. Ito yung attorney bugok. Ah, tingnan mo, wala nang ginawa, kundi mag-vlog na lang. Naging vlogger na lang itong attorney bugok na ito. Magkano, ilan kaya ang average ito? Baka 70, 74.9 siguro. Kasi ang passing grade yata ay 75. Yung kay sinasabi ni President Duterte na <laughs> 75 lang daw siya. Baka itong si Batas Claire Castro na ito, 74.9. Tapos nagregalo ng isang baka, kaya ayon, binigyan na ng lisensya na maging abogado. Kaya tingnan, walang kaso. Ang inaabangan niyan yung mga issue dito sa kay Pastor Quiboloy. Napakatanga nitong abogadong to. Ha? Isa pa mga kaibigan, paalala ko lang po, ay tingnan nyo lang po yung itsura ng mga vlogger dyan ng mga gonggong. Yung mga vlogger dyan ng mga tanga. Yung mga vlogger dyan ng dugyot. Ha? Tingnan nyo naman. Gustong-gusto nyo pinapanood yung mga vlogger dyan ng mga dugyot, ng mga, imaginin mo, haharap ka sa camera. Libo-libong tao ang nanonood sa iyo. Tapos yung nakasuot ka ng sando. Ha? Diba? Nakasuot ka ng t-shirt na hindi niya yata nilalabhan. Ang bantot tingnan. Diba? Tapos yung vlogger na nagkurbata nga. Pero napakalaki naman ang ilong. Palakpakan! Oh, may kurbata, pero wala kang makikitang mukha. Ang makikita mo, ilong lang. Palakpakan! Yun ang mga pinapanood ninyo. Nakakaawa kayo. Unang-una, pansinin lang ninyo yung, hindi ko sinasabing ako, sa akin kayo manood. Pero pansinin nyo lang. Ha? Daldal sila ng daldal. Lalo na dyan naman, nag-aawayan na nga, di ba? Sila-sila. O, di ba? Mga bastos.
Ako kung nagbabastos man ako rito, nagmumura man ako dito dahil dito sa mga politikong mga kawatan. Eh sila-sila, nagmumurahan, sila-sila. Oh, yan ang gusto niyo panonoorin. Yan, ina-idol ninyo. Ang ibig ko pong sabihin dito, piliin ninyo. Para maging maganda yung aura ninyo. Di ba, tuwang-tuwa na kayo mga kapanood dyan, tapos ganyan ng ganyan, ganyan ng ganyan, nakasando, nangangamoy yung kilikili. Oh. Di ba? Ganyan din si Mike Abe, di ba? Walang ibang inabangan yan. Itatapik yan, Duterte, Sara, Quiboloy. Yan ang itatapik. Walang alam itapik. Tingnan mo. Kaya lalong lumalaki, hindi napapansin, lalong lumalaki ang ilong. Baka mamalayan ninyo yan. Baka naglalakad yan, ilong na lang yung makikita ninyo. Baka pag nagbablog yan dyan, kaharap sa inyo, wala na kayong mukhang napakasagwa naman yata yung ilong na nilagyan mo ng tuldok ng mata. Ha? Puro ilong. Di ba? Itong si Claire Castro naman, okay naman, may tsura naman. Kaya lang, ang tingin ko rito, parang kangaroo din dahil kasi unang-una, kahit may tsura yan sa tunay na itsura niya, yung pag-uugali nito na walang ibang tinapik kundi si Pastor Quiboloy, President Duterte at saka si Sara Duterte, ayun nga, tingin ko sa kanya, bobo. Tapos yan ang pinapanood nyo. Atorning tanga, atorning bobo. Sige. Gusto ninyo ng banatan, di banatan tayo. Ang pagkakaiba ko, pag binanatan ko kayo at nag-react kayo, tutusukin ko yung mga tumbong ninyo. Kayo ba meron kayong kaalaman na ganoon? Wala. Kaya kahit ano sabihin ko rito, pwede. Pero kayo, hindi kayo pwedeng magsabi sa akin dahil tutusukin ko yung mga ngalangala ninyo at mga tumbong ninyo. Baka nga mamaya matusok pa yung malapit sa katotohanan ay magkadugo-dugo yan.
O, tingnan mo yung makmak na yan. Makmak Pablo na yan. Ano ba itsura niya? Na parang isinuka ng bayawak. Akala mo yung bang tipong may ililibing ka, tapos naghukay ka ng libingan sa sementeryo, tapos biglang bumangon. Yan ang itsura nito makmak na ito. Oh. Titirahin mo si Maharlika, mahiya ka. Unang-una, malayong malayo, wala ka sa, kahit pa yung puyokot ni Maharlika, itumba sa iyo, hindi ka pa rin manalo yung tsura mo. Pero, <laughs> yun ang na. Grabe. Marami dyan yung mga vlogger na mga kwan. Mga vlogger na patay gutom. Ah? Mga vlogger na nagmamagaling, nakala mo pinakamagaling, buwisit kayo. Mga ulol yata ito, mga hayop na ito. Baka mamaya lahat kayo, isa-isahin ko lang pagtutusukin mga tumbong ninyo nang madala na kayo eh. Mga masimenteryo na kayo eh, para wala na ako nakikitang mga dugyot ng mga vlogger eh. Buwisit kayo. Ang kakapal ng pagmukha rin ito, walang pinagkaiba dito kay Butod dito. Mga yahapan na ito. Puro mga masasangsang ang mga bunganga nito. Buwisit mga ito. Ayan po, balikan ko lang po yung ating topic na kung saan po ay abangan po natin yung paglabas nitong si Thinking Pinoy at maglalahad ng kanyang lahat daw ng kanyang nalalaman. Ayan. Yun po ang ating abangan. So, ganun din po sa lahat ng mga bago nag-subscribe dito sa VERANA Live Studio TV. Maraming maraming salamat po sa inyo. At magmula po ngayong araw na ito ng inyong pagsusubscribe, kasama na po kayo doon sa mga suswertihin. Maraming maraming salamat po sa inyo at mahal na mahal ko po kayong lahat.